Dito tayo sa salmon. O, ano na? Oh, salmon.
Hindi naman ito live ah.
Yes. Serious. Mamaya lang pag kumakain. Kuha tayo ng salmon. Yan. Siguro mga okay na dalawa. Tapos, kuha tayo ng egg. Siguro isa. Yan. Isa-isa lang. Ako na lang kaya ako mga. Ayan. Tapos, then, kaya ito.
Meron dito sausage.
Ah, so, so dito tayo sa sausage. So, free breakfast to pagka nag-avail ka ng ano. Ah, saan?
Ito.
So, kuha kami nito. Okay. Yan. Mm, kuha ako ng gloves lang ko. And then,
Meron din bacon.
okay.
Chicken din.
Okay. Yan ang kaya ubusin.
Hindi.
Malalaglag to. Yan.
Hindi ko na pala ito kailangan.
Lagyan mo ako ng isang hotdog.
Isa lang.
Saka isang ham.
Okay. Isang dito.
Dito, dyan sa baba. Sa baba, no, hindi. This, dito sa square. Okay. Isang ham. Ayan. Tabi mo sa hotdog. Okay. Okay. Only. Okay na. So, ano pa kami dito ng pwede? Kuha kami ng bread. Ano yan?
Chicken.
Ah, chicken. Hindi, ayoko ng chicken. Ikaw.
No.
Okay, kuha ka isa. Okay.
Ayoko.
Dito kami ulit. May mga ano dyan. Ah, kasi ang dami.
Ano to?
Itong okra, oh. Maano yung mga pagkain nito, masustansya talaga.
Mama, kuha na tayo rice. Uy, meron niya ako rice.
Ako bread.
Bread pala.
Ayan, kuha kami ng sari-sari ang bread dito. So, kuha kami.
Ito croissant.
Ito ko, siguro isa lang.
Nandun yung microwave ah. Nandun yung microwave. Ako naman dalawa kasi.
Tapos, dalawa ka. Okay, dalawa na rin ako.
Oo, kasi, kasi masarap eh.
Masarap daw siya.
Gusto mo butter? Nandun yung butter.
Meron din siyang hot cake. Ayun, hot cake. So, dito na tayo.
Oh, pancake!
O, pancake na lang sa'yo.
So, so,
Ayan. So, kailangan namin i-toast.
Ano yan?
At Tosi, ka i-toast natin.
Yeah, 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 yeah.
Tosi, i-toast natin.
Huh? Okay.
Yung sa'yo, na-toast mo na?
Yes.
Ay, tapos na?
Ah, pero hindi to, hindi pa masyado mainit.
Okay.
Okay. Ayan. Ito ba na?
Oh, Mama, gusto mo butter?
Oo, sige, butter.
Ilan?
Tsaka ano, dalawa.
Ilan?
Tsaka strawberry. Ayan.
Yung corn soup.
Mm. Dito, lagay mo dito.
Oh, corn soup.
Ito.
Okay.
Mm. Ayan, may corn soup. Ayan. O, ba't ilalagay mo? Ayun, oh. Ha? Ayan, may corn soup.
Ah, gusto ko Ah, gusto yung corn soup ah.
Free breakfast tayo ngayon, mga ayan.
Tikman nga natin. Yung isa.
Gusto ko yung corn soup eh. Kasi sa school yung ini...
Oo, masarap yan.
Kasi yung sa school ininom ko, nasarapan ako eh.
Ako dito ako sa magko-corn soup.
Nasarapan ako eh. Tingnan mo nga mo yun, oh. Sarap.
O, sige nga, ako nga.
Super, super, super.
O, dahan-dahan. Careful, careful. Okay.
Meron konti pa.
Ayan. Enough na. Mamaya pag gusto mo na lang ulit.
Okay.
Okay, ako naman ito.
Itlogan pala to. Oh.
Mama.
Iinit ko dito sa microwave. Oh, itlog oh.
Hindi, Papa, natatanda mo yung pag nilagay sa microwave yung itlog, sasabog din.
Yan. Tapos meron silang spoon pang...
Sabog pagkabuo.
Meron silang spoon pang soup. Oy, kuha kayo ng spoon nyo pang soup. O, to si Aki.
Pag buo, sumasabog yan, hindi naman siya buo.
Okay.
Alin ba iniindot dito to?
Ayan.
Yeah, one minute o kaya ten seconds.
ten seconds.
Ay, pwede na ata ito. Butter, dalawa.
Ito na yung kailangan.
Tapos, ayun. So, kung makakain natin.
Start.
At lalakad ko muna kayo habang nag-iinit tayo ng tinapay.
nine, eight, seven, six, five, four, three, one, zero.
Okay na to. Pong, okay na siguro to. Pong, okay na to.
Oo.
Ayos naman, di naman uminit.
Okay na. Ganon.
Ay, twenty seconds pa rin.
Okay. Ganyan lang dito sa Japan.
Kahit ano, ibalik ko.
Ibalik na natin.
Oh, tama na.
Ah, Pong, halika na. Halika na.
Hintay ka dyan thirty seconds.
Halika na, Pong.
O kaya soup ko. Gusto ko soup?
Adaro, may lalagyan mo ng bread. Ay, ay, gusto ko dito.
Bakit dyan? Dito.
Itlogan yun eh. Malasado.
Okay.
Malasado.
May itlog. Ayun daw, itlog daw na malasado. Pwede po. Apa, nilalagyan ng ano yun, yung itlog. Nilalagyan, may nilalagay doon sa ibabaw.
Ay, oo.
Banana. Pomelo para sa sa Tapos na, tapos meron na naman dito. Anik-anik, ayan. Kung gusto mong palugaw, ganon. Ibang klase yan, ayan. Hindi ko na ma-open kasi may dala tayo mga idol. Ayan. So, dito na kami kakain together with my family. Ayan. Okay. Ayan ang kanilang mga food. Ito talaga ito. Lahat titikman yan eh. Hmm. Ayan.
Itlogan.
Mm, ayan sila. Okay, bye.
Nakita ko na rin eh, kala Papa.
This for breakfast second day.
Mama.
Bye.